Pancit habhab naman nga ngayon mga betlog ang ating lulutuin. Grabe, nakikita nyo ba yan? Ito ata yung bumuhay sa amin nung elementary kami. Una nga munang step is nagpainit lang ako ng mantika dito sa kaldero dahil una kong lulutuin itong kikiam at squid ball. Para naman matusta siya at para hindi rin madaling mapanis ang ating habhab. Ayan, pagkatapos na maluto niyang squid ball at kikiam, ilalagay naman natin yung sibuyas at bawang para igisa na rin. Once na translucent na nga yung sibuyas at bawang mga betlog, ilalagay naman natin itong tubig. Tapos maglalagay din tayo ng toyo, damihan na rin natin dahil ito yung magiging silbi nating pampalasa. After naman nun, naglagay din ako nitong Knorr cubes na chicken, kaunting asin, paminta, at saka asukal na din para pampabalance ng lasa. Naglagay din ako ng sili para may kaunting sipa at anghang yung ating habhab. At ang gagamitin ko palang habhab ngayon ay itong Simon's Pancit Habhab na nabili ko lang sa Lucena Grand Terminal nung umuwi kami ng Quezon. Ito lang kasi yung available na habhab doon kaya yan na lang din yung kinuha ko. Once naluto na nga at ayos na ang lasa ng ating sabaw ay ilalagay na natin ang ating pancit habhab para naman ito'y palambutin. Matakaw nga pala sa tubig itong ating pancit habhab kaya naman ako'y panay din ang lagay ng tubig. Sinama ko na rin agad itong pechay para kasabay na ito sa pagluluto. Mga betlog, pwede pala kayong maglagay ng carrots, sayote, or kahit anong gulay na gusto nyo. Pwede din kayong mag-add ng kinchay para mas mabango. And after nga natin maluto yung habhab, eto na siya. Grabe mga betlog, alam nyo ba dati nung elementary kami, 2 pesos lang yung isang pansit ng habhab, tapos nakalagay siya sa dahon ng saging. Tapos lalagyan mo siya ng suka. Ngayon pala mga betlog, yung nilagay ko is lemon. Akala ko magiging masarap siya, pero nung tinry ko siya sa suka, mas masarap pala talaga kapag suka yung nakalagay sa pancit habhab. Ano pang inaantay nyo mga betlog? Magluto na rin kayo ng ganito dahil sinasabi ko sa inyo, mas masarap pa ito kaysa sa pansit bihon. Try nyo lang din.